Isang magandang hapon po sa inyong lahat at sa mga nasa North America, magandang gabi sa inyong lahat mga kababayan ko. Ganun na rin sa nasa iba't ibang dako ng mundo. Mga kapwa nating Pinoy, kumusta, kumusta, kumusta po kayong lahat dyan? Tayo po'y nagbabalik dahil nga sa breaking news na malapit na pong makorner ang appointed Son of God daw. <laughs> Yan po, walang iba kundi si Pastor Borloloy Quiboloy. Alright, so yan po ang na-receive po nating balita. Malapit na pong makorner ang pinaghahanap ng batas, ang tinaguriang appointed Son of God. Mga kababayan, ang labanan po ay hindi sa langit, kundi sa ilalim ng lupa. Alam niyo po mga kababayan, ayon po sa kanilang sa description na ibinigay, napakaganda ng bunker na talagang pinagawa nitong si Quiboloy. It is a metal-lined bunker. So talagang solido po yan. Kahit banatan po siguro ng malakas na bomba, talagang <laughs> matibay po ang pagkakagawa. Iba na po ang may pera. Iba na po ang mapera. Yan, si Pastor Borloloy, ginamit ang kanyang mga miyembro, mga nagpakahirap, halos magpakamatay sa pamamalimos sa daan. Nagpanggap pa silang mga pipi, bingi, para lang makakuha ng tulong. May mga kanya-kanyang gimmick po sila para po magkapera at ibigay kay Quiboloy. At tong tao po na to talagang ano po siya. Ang buhay niya po ay parang buhay hari talaga. Buhay hari na siya ay sinasamba ng kanyang mga tauhan na talagang mga naligaw, mga nauto, nabudol, blind followers. Yan po. Ang dami niyang pera. Kung minsan, tayo po'y nagtatanong, tayo po'y nag-iisip kung talagang sa kanya ba lahat ng mga pera na to? O baka meron namang nagpatago sa kanya ng pera? Yan. Dahil napakalaking pera.
Ang kanyang mga ari-arian, mga mansyon, meron siyang choppers, plane, private plane. Para sa akin po, hindi po yan kayang kahit maghapon, hanggang gabi ka pa pong mamalimos dyan sa daan, kahit na napakarami mong tao. Parang mahirap po yung hanapin. Ang laki po, ang dami niyang naipundar. So, parang nagtataka na rin po tayo kung talagang sa kanya ba lahat yung mga yan? O meron siyang mga kasamahan na nagpatago sa kanya ng pera. Yan po ang ating iniisip. Maaring marami siyang mga kaibigan dyan na ginawa siyang bangko para itago ang kanilang <laughs> nasamsam na salapi. Dahil alam naman po natin ng ating gobyerno, hindi po nila gaanong pinapakialaman yung mga religious organizations na mga yan. Ito po ay isang ano lang po, nagtatanong, tayo nagtataka lang kung talagang galing nga yan lahat sa kanyang pamamalimos, sa kanyang mga racket, pagtitinda ng mga puto kutsinta, etc., etc. Parang hindi po kapani-paniwala dahil napakalaking ari-arian ang nasa sa kanya. Yun nga pong kanyang bunker. Ang description na binibigay nila ay talagang metal daw yan. Solido. Talagang safe na safe ka sa loob kahit na magkaroon pa ng napakalakas na earthquake. Matibay ang pagkakagawa. At yun nga po ang latest na balita ng PNP na malapit na po siyang makorner. Mahirap po talaga hanapin dahil ayon po sa kanila ito ay sanga-sanga. Kaya mahirap pong hanapin. So parang aso't pusa na naghahabulan sa loob. Pero alam po natin, it's just a matter of time, mahuhuli na po ang pastor na pugante. So a little patience na lang po. A little patience at mahuhuli na yan. Yang si Pastor Quiboloy dahil pagod na pagod na po ang taong bayan. Hindi lang po mga tao dyan sa Davao, pati na rin po ang mga tao, mga Pilipino na nanunood at sumusubaybay sa napakahabang issue na po na ito.
Kaya pagdasal po natin, let's hope and pray na mahuli na po ang pastor na pugante, alleged na rapist. Mga kababayan, isa po ang tumatak sa aking isipan, yung pong kasabihan na kung ano ang puno, yan, or siya ang bunga. Yan po. Ang bunga, or let's say, ang puno ay si Quiboloy at ang bunga, ang kanyang mga bunga ay ang kanyang mga miyembro, mga KOJC members. Yan. Base po sa ating mga nakikita, ang kanyang mga miyembro, marami sa kanila ang mga pasaway, walang disiplina, lumalaban sa otoridad. Tama nga po yung kasabihan na kung ano yung puno ay siya ring bunga. Alangan naman na yung puno ng mangga ay magbubunga ng guyabano or apples. Maliban na lang kung ito ay grafted. <laughs> Pero yan ang tingin po natin. Marami po sa kanyang mga miyembro ang mga walang disiplina. Kitang-kita po natin dyan. Kumukontra po sila sa operasyon ng kapulisan. Hindi po sila law-abiding citizens. Matitigas po ang kanilang ulo, palaban, at kung ako po siguro ang General Torre, talagang <laughs> magagalit po talaga ako sa kanila. Pero ibang-iba po si General Torre, kaya niya pong dalhin, kaya niya pong, meron po siyang pasensya sa mga tao na to na antitigas ng ulo. Actually, nananakit pa po sila. I was watching the interview po by Cielo Magno kay Police General Marbil and Police General Torre kagabi. And yun nga po, napag-alaman natin na marami pong mga kalukuhan itong mga tao ni Quiboloy. Marami po.
Meron pa po yung style nilang sinasaktan nilang sarili nila or sinusugatan ang sarili nila and then i-cover ng media na kasamahan nila like gaya ng SMNI. Ang mga kasamahan nilang mga bayaderos. Bayaderos po ba yon? Ay, banateros. Dahil kala po natin bayaderos eh. May mga ano po sila, panluloko sa publiko, sa kapwa nila Pilipino para makuha po nila ang simpatya ng sambayanang Pilipino. Pero ang katotohanan po, mga drama nila, mga pautot. Pinapalabas po nila na sila'y, ang mga pulis ay nagiging pisikal sa kanila. Sila'y sinasaktan ng kapulisan para magalit ang taong bayan. Napakaliwanag po yan. Kaya itong mga members na to, hindi po disiplinado. Wala, kahit na ilang taon na sila dyan sa KOJC. I'm sorry to dahil ito po ang nakikita natin. Pero wala man lang tayong nakita kahit nakatiting man lang na respeto nila sa kapulisan. Sila po'y talagang disobedient. Sila'y hindi sumusunod. At sila po'y agresibo din at nananakit. Meron po silang mangilan-ngilan na nakita natin na lumaban when our policemen dispersed yung pong grupo ng mga rallyista sa harap ng KOJC. Meron pong mga lumaban. Merong nagbato ng bote, nagbato ng upuan sa ating mga kapulisan. At ang mahirap niyan, meron pa pong nagsabog ng chemical. So, hindi ko po alam kung sila po ay mga talagang naturuan ng tama. Kung sila'y naturuan ng kanilang pastor, hindi po sana dapat ganyan ang kanilang mga pag-uugali. Pero sobra po, sobra. Talagang palaban sila, agresibo, bayolente, marami po sa kanila. At yung creating noise, panggugulo po yun. Para hindi po makafocus, para madistract ang ating kapulisan. Napakaliwanag po yan. Kaya mga tao na to, mga tao ni Pastor Quiboloy, wala, hindi naturuan. Siguro, double standard. Kunwa-kunwaring turo lang. Pero sa gawa, hindi naman actually ina-apply sa kanilang buhay.
At ano pa po yung issue na lumabas just recently? Dahil po si General Torre ay gumagawa ng kanyang trabaho, ipinapatupad niya po ang order mula po sa korte. Sinisiraan po siya. Ginagawang personal. Pinipersonal si General Torre ng mga anchor ng SMNI. Kwini-question ang kanyang pagkatao at isinasali na rin po nila ang relihiyon. Binanatan po nila ang relihiyon ni General Torre. At nalaman nga po natin na Iglesia ni Cristo pala si General Torre. At ang sabi ng mga anchor, bakit si ano, ibang-iba? Yan po ang mga tirada nila. Ibang-iba sa mga kakilala ko iglesia. Alam niyo po, hitting below the belt na po yan ang pinaggagawa ng mga anchor na to. Talagang kahit na ano-ano na po ang kanilang ibinabanat, ibinabato kay General Torre para masira po siya at kagalitan ng taong bayan. Pero you know what? This guy is just doing his job. And he's doing it very well. Talagang job well done po. Saludo tayo kay General Torre. Kahit na pagod na pagod na, ay hindi pa rin po sumusuko at desidido na mapanagot sa batas ang pastor na ito na pinaghahanap hanggang ngayon. At malapit na po. Yan ang po ang good news dyan. Malapit na po in just a matter of few hours maybe. I'm hoping na mahuli na po to dahil sa ibaba daw po ay sanga-sanga ng lagusan. Kaya mahirap po maghanap dahil sanga-sanga. Sana naman po ay matuntun na ang kinalalagyan ng mga puganting ito para po sila ay mapanagot sa batas. At mabibigyan po sila ng due process, mabibigyan po sila ng karapatan para ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Iyan po. Yan po ang latest. Sinisiraan po nila si General Torre dahil daw po sa kanya, binanatan, sinali nga po pati yung kanyang religion. Binanatan po siya ng mga anchor ng SMNI. Alam niyo po itong mga tao na to, mga konektado sa mga kasamahan ng Quiboloy Group, Duterte Group, mga Bayaderos, mga Jason Sanayan, nako. Mga pasaway po yung mga yan, may mga questionable pagkatao. Kaya Wala tayong bilib dyan. Yan po yung mga kasama nila. So, they flock together. Pare-pareho po sila. Yan po mga tao na yan. Kaya mga kababayan, magkaisa po tayo, wag po tayong padadala sa pinagsisigawan ng mga tao na to. Ang kanilang intensyon ay manggulo, guluhin ang ating bayan. Ang kanilang intensyon ay pabagsakin ang Administrasyong Marcos. Yan po, lagi na po natin sinasabi yan, na napakalinaw na yan lang po ang kanilang intensyon para sila po ay hindi po malagay sa alanganin. Otherwise, hahabulin po sila ng batas at sila'y makukulong. Yan po ang maliwanag dyan. Kaya hindi po natin papayagan yan. Tayo po ay may matinong pag-iisip. Hindi po tayo nag-iisip kagaya ng mga DDS, kagaya ng mga KOJC members, hindi po. Tayo pong mga matitinong Pilipino, tayo po ay may matinong pag-iisip. At ang atin pong pinaglalaban ay ang katahimikan ng ating bayan, atin pong pinaglalaban ang stability ng ating bansa na sa ngayon talagang gulong-gulo po ang ating bayan dahil sa mga pinaggagawa ng grupong ito na gusto po nilang maibalik sa kanila ang kapangyarihan at maghasik na naman ng kaguluhan at kadiliman sa ating bayan. Never again. Never again, mga kababayan, na makabalik ang mga taong to dahil kanilang nilapastangan, kanilang pinagsamantalahan ang ating bayan, ang ating mahal na inang bayan. Mga kababayan, ito lang po muna ngayon ang ating maikling reaksyon sa mga pangyayari sa Kingdom of Jesus Christ at ganun na rin po sa loob ng ating bansa. Napaka-unpredictable po ngayon at sana po'y manaig po ang kabutihan sa ating bayan. Sana'y makamtan natin ang kapayapaan at sana'y mapanagot sa batas ang ating mga kababayang naglapastangan at nanira sa ating bayan. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Marami pong salamat.